For today's video mga Kuragon, update ko kayo dito sa ginagawa natin sa Mabalacat, Pampanga. Sa Mabalacat, Pampanga kung saan dito tayo napunta. So dito pala tayo napadpad dahil dito na naman ang ating trabaho. So syempre magtataka kayo kung bakit ang layo na naman ang ating narating. Bicol to Pampanga, syempre sobrang layo. So kahit nga malayo ang ating trabaho, okay lang para sa ating pamilya. Sabi nga ama ka na lahat, masunod ka lamang. Arot. So dahil nga dito na tayo sa Pampanga, ipapakita ko sa inyo yung ginagawa natin dito na project. So ang luwang pala ng area na ginagawa natin dito, fifteen by fourteen. fourteen by fifteen, yan po yung lot area. Yung bahay naman po na gagawin natin ay seven point four by nine point two. Bali may fourteen pieces na poste. So bali inumpisa na pala namin yung pag-asintada dito. So ang ginamit pala namin dito na hollow block sa D five. So para mapabilis yung pag-asintada namin at paghahalo ng ating mga labor, so gumamit pala tayo dito ng mixer. So ang sukat pala ng ating mga tinatansian para sa ating hollow block, twenty to twenty-two centimeter. Bali may mortar pala tayo dyan na two centimeter. Dahil yung ating hollow block sa mga nineteen point five centimeter. Napakabilis pala ng aming pag-asintada dito dahil napakabilis ng aming mga labor. Napakabilis ng aming mga labor dahil gumamit sila ng mixer. Iba talaga pag may mixer na ginagamit dahil nasuporta nila lahat yung mga nililiburan nilang mason. At higit sa lahat, napapagaan yung trabaho nila dahil hindi na nila haluin pa ng mano-mano. So kung mapapansin nyo naman, inuna pala namin yung asintada kasi sa flooring. So kaya pala inuna namin yung asintada dahil napakataas ng aming nadampingan. Halos tatlong hollow blocks ang level ng aming nadampingan. O diba ang taas? So kaya pala ang taas ng aming flooring dahil simula kasi sa kalsada umangat kami ng forty centimeter. Para nakaangat tayo ng forty centimeter sa kalsada. Para iwas kasi sa baha pag umuulan. Dahil sa panahon ngayon, kunting ulan lang bumabaha.